Sila ang nagsasanggalang ngayon sa kapakanan. Pero hanggang kailan tatagal ang iglesia? Inaaway ng mga manggagawa, binababag, minumura, nilalait, at pinipilit na kayo ang gumawa ng liko. Sa akin nakakita ng manggagawa, sa halip na siyang magtindig sa nakalugmok, yung nakatayo ang ilulugmok, para lamang gumanda kanyang sarili. Kaya kung dito sa Maynila, nangyayari yun eh. Di lalo na sa probinsya, lalo na sa malalayong lugar. Ay, tignan ninyo sa Mindanao at sa Bisaya ngayon eh. At sa lahat ng mga iba, mabibigla, mababagong bigla ang senso ng iglesia. Ano dahilan? Eh wala pala yung mga kapatid na yun, sinasabi lang na naroon. Sino may gawa niyan? Yung magdarayang manggagawa. Hindi yung kapatid. Yung kapatid, magkamali man, hindi sinadya. Yung ministro, sinasadya.